Game, wasak!
So nandito tayo ngayon sa Port of Mauban.
Mauban. Uy!
Dito sa Quezon.
Video takeover yan ah. Yun, wasak.
Papunta kami ngayon sa Cagbalete Island. Kasama namin yung mga R15 boys.
Yun oh.
Pero iniwan nila ako kagabi.
Yun oh. <laughs>
Kumain muna kami bago pumunta sa meta place namin. Yung budget nga pala natin is 1,000 to 1,500. Dapat mapakasya natin to.
Right, first full tank. Alright, so take off na kami. Tayo magtatrangko. Dahil tayo nakakalam doon sa Cagbalete Island. Okay na ba lahat? Okay na? Take off na tayo. Let's go mga sir! Kita-kits sa Cagbalete Island mga tol. Right, nasa Bitukang Manok na tayo mga tol. Ito yung magandang view pag umaga. Bitukang Manok. Dito sa Antipolo. Antipolo pa ba to? Dito na tayo sa Pililla.
Oh. Sobrang aga pa namin. Malapit lang pala eh. <laughs> Diyan lang pala sa ano, Quezon.
Parang dyan lang sa kanto.
Iniwan nila ako guys. <laughs>
Wala, nag-ano ka eh, nag-chill ride ka sa likod eh.
Alam ko to si Sir Josh lagi naantok pagkaliguan eh. <laughs> Nung di ba nung nagano tayo, siguran,
Mayroon na, wala, madilim.
Kasiguran.
tayo na lang naiwan eh.
<laughs> Natulog siya dun sa may ano.
<laughs> Antok na antok to eh.
Naglatag ng duyan.
Putay. Hindi, dyan nung sa biyahe, di ba?
Oh, pahinga muna.
Magkakabisa na tayo, gumanong ka na.
Masyado pang maaga para dumating sa port.
<laughs> Pulang-pula na yung mata ko dito.
Alright, nakapasok na kami ng Luciana mga tol. Luciana na. Napakalapit na namin. Dito na kami sa ano, medyo pangit na daan. Magbiyahe ka dito mag-isa, no? <laughs> Ay, grabe, napakadilim na ito. Hello! Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. Jesus is alive forevermore. Hello, la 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 la. Ayaw ko na may walang motor, wala lahat. Nakakatakot, no? Imagine mo, ikaw lang mag-isa, pupunta ka dito. Ganito yung daan mo. <laughs> Ewan ko lang. Ewan ko lang kung may side mirror ka pa. Tatagalin mo na siguro. Grabe dito, men. May hangin pa naman tumutunog, no? Wala. Tapos pag yung makirinig mo yung ano, yung ihip ng hangin, nakakatakot. Delikado pala dito pag gabi, ah. Puta. Dahil pala sira ulo dito pag gabi, ah. Delikado pala dito, papuntang mga ano, Cagbalete pag gabi, no? Yung una, binato kami. Pangalawa, merong sira ulo. Hanip na biyahe yan. Buti na lang marami kami. Delikado pag kayo lang mag-isa or konti lang kayo bumabiyahe dito.
Makakailan sa port.
Wala na talaga.
Pagdating sa...
Kailangan natin maggalang.
Ah, pwede.
Meron doon, pwede ko doon, Mang Inasal.
<laughs> So yun, sobrang aga namin dumating dito sa port. So ayan, alas 7, wala pala talaga kaming choice kundi magantay ng alas 7 para mag-register dito sa ano, sa port bago bumiyahe papuntang Cagbalete Island. Ayan, swerte na mga may duyan, no? <laughs> Sarap buhay ah. Sana alls. Tapos yun, yung iba nandun na. Hindi na makita. Pero ayos lang yan. Sulit naman to mamaya pag nandun na sa isla. Pahinga muna. Onggak! <laughs> Onggak! <laughs> Ano si Onggak pala dito? Oh.
Baclaran, Baclaran, Baclaran. Yo, what's up?
Man!
Mga daddy moto.
So, nandito tayo ngayon sa Port of Mauban.
Mauban.
Uy!
Dito sa Quezon.
Video takeover yan ah. Yun, nasak.
Papunta kami ngayon sa Cagbalete Island. Kasama namin yung mga R15 boys.
Yun oh.
Pero iniwan nila ako kagabi.
Yun oh. <laughs> Puta bakbakeros! Nawala.
Biglang nawala.
Nakakita ng street, dire-diretso eh.
Kaya...
Yo, what's up kay Sir Jerome?
Oh, ayan na, ayan na, ayan.
Pa-wash out kay Sir Jerome.
Sana all ka muna, sana all.
Sana all!
<laughs> Puro sana all kayo eh.
What's up, geng geng?
Oh, kasap, kageng.
What's up mga geng-geng?
<laughs>
What's up, mga geng geng?
Yo.
What's up, mga geng geng?
Oh. Puta, kakampi ah. Driver oh. Puta na, driver. Umalis na. Swap, swap. Umalis ka na dyan. Oh, yan na. Game, what's up? Woo, Happy New Year!
Tama kayo?
Tama, geng, geng. Mga geng, geng. Wala tubig, oh. Ah. Ay, putay na. UGs, BT. Oh, pina-pina, di ba?
Yo, what's up, man?
Sarap ng buhangin. Pina rin pala. Parang ano.
What's up mga geng-geng?
Oh, man. Napakaputi. Di ba, geng-geng? Yo, nandito na naman kami sa Cagbalete Island. Oh, shout out UG's TV.
Yeah.
Yeah, boy.
Yeah, boy.
Ang ganda ng clouds, oh.
Tour guide ka, anyari? Nanap ka ng mga kasama natin.
Kaya mo sila, malaki na yan. <laughs> What's up, mga kagenggeng?
Ha? Doon tayo sa Villanueva. Sipag na bata oh.
Wash out, wash out. Daddy mo to.
Ayun oh. <laughs> Watch out, watch out. Ayun oh, may bata oh. Daming ano yun? Oops.
Daming tayo.
<laughs> Wala, may baliw oh.
Yan na tayo umarang sa inyo kanina eh.
<laughs> Yan yung marang kagabi oh. <laughs>
Yun ang babato ng bote.
Lumabata pa ng bote tas.
Maharang pa sa gitna.
Oo. Alam niyo ba, sementeryo yan? Ayan mga sir oh. Nasa isla kami. Ayan. Yan. Pero meron ditong sementeryo. Ayan. Yan. Diba? Let's go mga sir. Dito kami sa Cagbalete Island. Kasama natin mga kagrupo natin dito sa R15. Ayan oh. Nag-e-enjoy sila sa ano. Maganda naman kasi talaga dito eh. Ayos ah. Crop na natin. You know.
Ayos yan!
<laughs>
Promotion na yan!
Kaya pa.
Haba pa ng oras natin, oh. Alas 8 pa lang.
Saan ba tayo mag-outage?
Doon sa Villanueva eh.
Saan yun? Sa may Baclaran?
Oh. Sarap ng buhay oh. Lugi ata siya.
Team Duyan.
Team Duyan oh. <laughs> Ganito dapat
Dapat, pag ano, ito, may tips ako sa inyo.
Yan na.
Pag magra-rides kayo, dapat may lagi kayong may baon na ano, lagi kayong may baon na duyan.
Yan.
Kasi kahit saan-saan kayo humihinto, pwede kayong matulog.
Yan. Oh, yan na.
Huwag kayo malilito ah.
Putang ina, tatlo. Wala akong 300 mamaya pagbalik natin oh.
Napapaligiran na kita. Ganda. Naghahanap kami ng ano, ng makakain namin para sa lunch. Yan, lakad muna kami dito. Sila doon, nakatulog-tulog lang. Kami, lakad-lakad.
Binilang din namin. Hindi.
Wow, ganda naman ng place ni sir oh. Grabe, ang ganda naman ng place niyo, sir. Salamat pala dito sa pag ano ah.
Gusto niyo sumama?
Oh.
Gusto niyo sumama? Ayan na. Diba?
Grabe.
Sarap mamuhay dito, lalo pag may 10 milyon ka.
Naku, grabe naman si sir oh. Sa'yo to sir, bangka mo to?
Hindi, ano no, sports bike.
Ah, sports bike pa yung bangka.
Makina nun, alam mo kung ano makina nun?
Ano yun?
Makina ng ZX-10R yun.
Oh, siyang gala. ZX-10R sa lang sa cam.
Na may kasamang R1M.
Sinagsamang R1 tsaka ano, ZX-10R oh. Pogi mo talaga.
Yan, gaano kalaki. Sir, balik rin mo nga. Laki oh.
Laki niyan.
Huh? Ano lalo? Pero pan. Knife. Oh, ang lalaki, men. Luto-luto mo na. Hindi lang kalaki yung pusit namin, no? Oh? Sarap yan. Wait lang.
Ka na nito?
Ano yan?
Ako nakagat na ako nito eh.
Ano ba yan?
Oh?
Nakagat na ako nito. Para kang nail cutter.
Ano yan? Eh?
Bakit ka nakagat niyan?
Hindi, nanguhuli kami nito eh.
Ah.
Ngipin ng pusit?
Namimingwit kami nito pag may bagyo sa barko.
Pusa kami nakita. Hi, Ming! Hi, cute mo naman.
Huh? Mabait siya.
Bait pa.
Yan ah. Hindi nangangagat. Kaya mo, kamay ko.
Nangangalmat lang bigla.
Huwag ang kamay ko. Alam ko paano siya gagalaw.
Paano?
Tatawagin siya. Ay! Doors Brugs!
Video mo tayo tatlo. Ging ging. Ging ging. Ging ging. What's up, YHAJMOTO?
What's up, moto?
This is Aro Motogala.
Yes. This is Chef Pumpy. Ito to.
This is Jeff Motorat. YHAJMOTO is here.
Asa na? Busy.
Paano?
Ah, panalo na naman to sa sir.
Maganda sir da pag nakakotse.
Puta! <laughs>
Bilis.
You know?
Cambio mo yung isa. Gaganon-ganon ka lang, tapos cambio yung isa.
Puta, ito hindi. Ito yung umiinom na hindi nalalasing, you know? Puta. <laughs>
Bato mo ng tagay. Bato mo ng tagay.
Oh, shot ka muna, oh. Tubig, oh. <laughs> Puta.
Siguro sir, dapat nga sumabay ka, punong-puno yung kotse mo na natubig.